Next. Ito na yan.
Flat. Yung mga flat.
Ito na yan. 1, 2.
Hindi ko na ba't ganyan ang itsura niya kung ganyan naman yun. Hindi, yung 8 yan. 8 ang butas.
Tapos, isa.
4, 5, 6. Hindi.
Yan na yung last eh. Wala nang iba.
Ito, 6. Tapos dalawa.
Tapos, isa.
Okay. So, sosobrahan ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito dito. Yan. Ito dito. Yan. Tapos dyan. Is that a horse?
No.
O tapos, may sticker pa, may melody. Mamaya. Number 2, times 2. Ito. Hindi naman sinabi sa nilalagay. So dito nasuksok.
Ayan po.
Yung takip nga.
Tapos sa ilalim yung yellow.
Lagyan ng, ingatan niyo maglagay ng sticker na lang. Dapat makuha ko na yung sticker bukas sa kotse. Deadline na sa linggo. Next week hindi na pwede.
Anong oras vigil bukas sa ano po, Asian?
Alas 9 alis tayo. Sa dulo to o dito? Yan ang problema ko.
Dulo.
Yung ganyan siguro. Hindi sa dulo. Yan.
My melody.
Tapos, ito may gatla eh. Dito. Tama.
Almost na.
Eh, so sagad sa dulo pala.
Dulo nga, nakalagay.
Eh, yung drawing niya, hindi naman dulo.
Sobra naman.
Ito kasi, yan yung gitna. Yan pala yung gitna. Decoration. Ito. Dalawa. Meron pang ano.
Yan lang.
Ba't iniikot?
Dalawang orange, isang green.
Binaliktad. Saan ko lalagay ito?
Ayan, no.
Saan tong gray na yan? Sa likod? Wala na costly eh. Sa taas, wala rin eh. Ito muna, ganyan.
Pagdugtungin mo muna sila po.
Ganyan.
Tapos yung bulaklak.
Okay. Okay, so ngayon. Paano mo didikit yun? Walang ano.
Ay, ito nakaikot yata. Baliktaran to. Alisin ko to. Pag ganun siya. Yan ang harap, kabila. Kabila, kabila. Siguro kabila to. Ganyan. Ay, so dapat ilipat ko yung pin niya. Sige natin didikit mo yan. Ah, dyan to, no? So nakaharap. May melody dyan. So dito siya. Ay, sus. So anong nangyari dito? Ganyan. Ganyan. Oh.
Tama.
Mas malapit na tong kabila. Teka.
Can I just today?
Ano yan, yan. Ulitin mo na rin to. Ito na bukas, bukas.
Ay, urong nyo na naman to.
Kaya nga eh. So nakaharap nga pala yun. Tama.
Iurong nyo na naman yung pin.
Saan yung pin niya?
Ayan, nandiyan nakadikit.
Ito?
Oh.
Hindi, gagano ko na lang.
Ayan.
Malayo yung kabila eh. Ayan.
We also know my section na.
What's your section?
A.
Wow.
And ayaw ko ng A.
Why?
Green, pangit ng green.
What green?
Yung kulay ng section.
The school colors green? The class?
Yeah, wala akong alam.
Ah, may ikot pala yun, no?
Ayaw mo na. Di ba ang A is smart nga?
No.
Huh?
Okay.
Random.
Bakit nilagay niya to dito? Wala na paglalagyan.
This is it! <laughs>
Tagal mo naman. I could have done this so much faster.
Shut up.
5 o'clock pa kami nag-start yan.
Medyo mahilig dito.
Meron pa rito eh.
Meron pa oh.
You want me to finish it? I can finish it for you.
<laughs> Kung kailan tapos na saka ka mag-finish.
Yeah. Yes, you're not helping. It's your floor.
Hindi, bakit ano?
Ate, kasi about the hardest one.
Eh wala, yan lang ang melody.
Saan yung suporta nito? Para may lagay ito. Hindi pwede dito lang sa itong butas na yon?
Diyan lang yan eh. Ayan oh.
Eh, yung kabila.
Tsaka di alam saan nilalagay eh. Ayan, lagay na isa pa eh. Oh. Sige, gawa ulit tayo dyan.
Ilan yan? Isa.
Ganyan ulit.
Tapos, dalawang pink.
Dalawang pink. Pink pa yan. Oh. Tapos yung lock na gray, puti.
Tapos, puti. Ilan? Isa lang.
Dalawa. Ay, isa lang.
Ayan.
Sige.
Isa lang.
So, okay. Pareho na sa'yo. Pareho nung sa kanina.
Tapos, 1, 2, 1, 2, 1,
Pareho nung kanina ang ginawa natin.
2. Tapos, limang, anim na itim.
Dalawa, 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 anim.
2,
Pareho nung kanina. Ito, gagawa ko na. Bakit hindi siya pantay eh? Parang
4, 6,
You guys haven't figured it out yet?
1,
sakit na ito.
2.
Paano ka to? Di ba ito inaiwan ng kabila? Di ba sabi ko? Hindi, ito muna. Ginawa ko sa ilalim. Ganyan muna. Tapos yan. This and that. Ganyan muna. Di ba?